Magandang araw, guys. Ngayon, guys, dito tayo sa dagat. Mag-ano tayo, magpapagoda dito sa Barangay Cagsao. Kasi ano, bisperas ngayon dito. Kaya magpapagoda tayo, kaya dito tayo sa dagat ngayon. Guys, update ko kayo mamaya pag nasa pagoda na kami. Papunta pa lang kami doon ngayon sa ano, sa area na magsisimula kung saan yung ano, ang pagoda. Guys, update ko na lang kayo mamaya.
Maski an kasalogan, sambit an sinumnaran, maski an kabukidan, ika an lukyaw. Kami simong aki, pano nin kaugmahan, simo nangangako, ika kamutan. Kami simong aki, pano
Hindi na mga tano do. <laughs> Hindi na ko lang yung si Pisoy. Dahil sumatibig dyan. Hindi ko sumatibig dyan.
Mading Mila yan oh.
Ha?
Mading Mila nagkubi na yan.
Iyo.
Ikabit ni.
Hindi na ko.
Racket ang gulong yan yan.
Ako nagabarangay.
Ang iba, Marco, ang talata yan na.
Ayan guys, nandun na sa guys si ano, Nuestra Señora de Salvacion. Nakasakay na sa pagoda guys. Kanina ano, bali inano siya dun sa ano kasi mababaw yung tubig. Hindi kayang ano inang itabi yung pagoda niya. Kaya inano siya sa itinulak lang papunta diyan sa kanyang pagoda. Ayan guys, ngayon nandun na siya. Kaya mag-uumpisa na ang ano, ang pagoda guys. Mag-iikot tayo dito sa buong ano, buong area ng ano, parte ng San Miguel Bay. Bali ano diyan, yung dalawang ano yan guys, yan yung ano, Kawit Resorts. Yung kung makikita nyo sa ibang vlog, yan yung Kawit Resorts. Yung dinarayong mga ano, isla. Yan guys, ang daming tao ngayon dito na ano, sasama sa pagoda ni Nuestra Señora de Salvacion. Daming bangka natin ngayon guys. Guys, mag-iikot-ikot lang tayo dito guys. Sakay tayo ng bangka kasi hindi tayo pwedeng lumapit doon kasi mababaw na sa kinalalagyan ni Nuestra Señora de Salvacion. Kaya dito lang tayo sa may parteng gitna. Guys, gaya ng ano kay Nuestra Señora, gaya ng ano kay San Juan. Ganito rin dito, nagbabasaan. Kaya ingat-ingat tayo kung ayaw mo mabasa. Magtakip ka na ng ano, ng kapote para hindi ka mabasa kasi ano dito yung magbasaan, lalo na pag ano, pag umabante na si Nuestra Señora de Salvacion. Eh guys, update ko kayo mamaya guys. Guys, bale makikita nyo guys, doon sa unahan umuulan na.
Buti nga ngayon guys kasi ano, maganda yung ano ngayon ng dagat at yung panahon. Kasi nung nakaraang taon ano dito, napakalakas ng ulan. Kasi ngayon lang talaga yung ano, yung pagoda na medyo mainit tayo ngayon. Pero ayan, makikita naman ninyo sa ano natin, madilim na yung kalangitan. Kasi talagang kung sa ano, tradisyon na dito na magpagoda, talagang ano, umuulan. Pero maganda ang panahon ngayon guys. Ayan guys, andun na guys yung ano, pagoda. Umpisa na yung pagoda natin. Andun na siya. Guys, dyan nakasakay yung ano, Nuestra Señora de Salvacion natin. Ayan guys, nahulog. Ayan guys, yung isang hahintik dito sa ano, piyesta dito sa aming barangay. Yung pagoda sa dagat. Yan, lahat ng mga bangka, yung mga mangingisda nandito. Kasi isa sa sineselebrate ng mga mangingisda, bali, nagbibigay ng lakas sa kanila yung patron dito. Kaya pag nagpapagodang ganito, lahat ng bangka nandito, sumasali sa pagoda. Yan guys, makikita mo, ang daming bangka dito ngayon.
Na guys, yung mga ano, mga gustong pumunta dito sa barangay namin, yan ang kagandahan ng ano namin, ng barangay namin. May dalawang isla. Yung isa yung isla ng Kapkan, tapos yung private yung isla ng Kawit. Bale, daming naliligo dyan, daming nagdadayo dyan. Doon sa Kapkan, libre lang. Diyan sa ano, may ano dyan, may bayad kasi private yan. As guys, yung panahon natin ngayon, madilim na. Sa unahan, bumubuhos na yung ulan. Pero tuloy pa rin ang kasiyahan natin. Tuloy pa rin yung ating pagpapagoda. Kasi yan yung ano, nagbibigay lakas sa ating mga mangingisda. Yan sila umaasa sa lahat ng sa pang-araw-araw na trabaho, sa paglalaot nila. May kita man o wala, nandyan sila sa ating patron, kay Nuestra Señora de Salvacion. Yan guys, makikita naman ninyo. Guys, pasensya na kayo kung medyo magalaw tong video natin. Kasi may alon yung dagat. Kaya ganyan tayo ngayon. Guys, napakaraming bangka na sumali ngayon dito sa ano, sa pagoda. Guys, bali lahat umaasa ng magandang biyaya na ibibigay ng dagat sa tulong ng ating patron.
Maski an kasalogan, sambit an sinumnaran, maski an kabukidan, ika an lukyaw. Kami simong aki, pano nin kaugmahan, simo nangangako, ika kamotan. Kami simong aki, pano nin kaugmahan, simo nangangako, ika kamotan.
Maski an kasalogan, sambit an sinumngaran, maski
Yan guys, ngayon guys, nakadaong na kami guys. Andito na yung pagoda sa tabi. Nag-umpisa na yung ano, ulan. Pero mahina pa lang naman yung ulan. Puntahan natin guys yung ano, patron natin. Ayun, ibababa sa ano, sa bangka. Ayan guys, yung dalampasigan dito guys. Ideal for swimming guys, yung mga gustong maligo. Yan, kumukulog na guys.
Guys, umuulan na ngayon dito guys. Pero ano, tuloy pa rin itong pagoda natin. Guys, bali ano, siyang bundok na yan, sakop pa ng ating barangay. Bali, akyat muna siya doon guys, pero hindi na tayo sasama doon kasi mataas yan guys, barangay na yan. Mamaya guys, pagbaba, saka na ulit tayo magbibideo. Ito guys, yung mga sumama dito sa pagoda. Yan, parang piyesta dito sa Dalampasigan. Yan guys, yung tulay na yan, nagkukonekta yan dyan sa bundok. Marami pang ano dyan, residente dyan. Kaya yung ating patron, iakyat din dyan kasi siya rin yung patron na ano, kinikilala ng barangay na yan, yung sityong yan. Guys, umuulan na guys. Bali, mamaya guys, magbibideo ulit tayo. Ngayon, ano, muna natin kasi baka masira itong cellphone natin. Wala na tayo pampalit.